Yun si Tatay Digong! Patulungin po yan, nagkasakit po ako. Yun po nagtumulong sa akin sa ospital. May sakit po ako sa puso noon. Eh, sila ay ano pa, yung tawag noon, dinala pa ako sa heart center. Gumaling po yung sakit ko sa puso. Pero dis lang po ako nakachiki noon. 30,000 po mahigit binayaran ko po sa pagkain, nayaya po po ako. Para ninyong awa, huwag naman inyong patagalin. Sa March 28, birthday ni Tatay Digong. Para masila po ninyo. Para na ninyong awa. Kasi marami naman. Nagmumura po si Tatay Digong. Pero expression lang po ninyo. Yung iba kasi hindi nakakaintindi sa kanya. Eh ngayon, yun po ang tumulong sa akin nung nagkasakit po ako. Sa ano pa po ako nilipat po ako sa private, sa heart center po. Kaya para na ninyong awa, huwag na naman yung patagalin. Birthday po niya ng September 28, nabasa ko sa hearing ng September 20, birthday ko po yung September 23, 79 na po ako. Pero pang birthday, pang regalo, yung birthday ko sa 23, isa, ano na lang pala, sa birthday, sa regalo na lang niyo sa akin na palabas si Tatay Digong. Yan, yun na lang po ang pakiusap ko sa inyo. Maraming maraming pong salamat. Love ko silang lahat mga presidente. Pero ako, kababayan ko yan si ano, taga Cagayan de Oro City po ako. Pero parang yung awa, bago po mag-birthday, utang sa birthday. Kasi meron po siyang tutulungan yung mga batang nagkakasakit ng cancer. Gusto pa raw po niya doon. Makikisama kaysa mag-titipon siya sa birthday niya. Yun po ang sinasabi niya. Maraming maraming po salamat sa inyo. Magandang umaga po.
Alright, Nay. Dahil meron po kayo kamong karamdaman, eh, naisip niyo pa si Tatay Digong. Ilang taon na po ba kayo?
Magsi-79 na po ako.
79. Parang hindi halata, parang 78 lang tingin ko sa inyo eh.
78 ako ngayon,
<laughs>
birthday ko po sa September 23 yun po. Ang hearing na binibigay po siya sa kanya, nakatapos po sa birthday ko. Yun na lang po ang regalo niya sa akin. Palabasin lang po niya si Tatay Digong. Yun lang po ang pakikiusap ko po sa inyo.
Grabe po, di po ba panawagan ng isang nanay, isang lola, sa kanyang kaarawan, ang regalo po na hinihingi niya ay pakawalan at iuwi si Tatay Digong sa Pilipinas.
Ilabas na lang si Tatay dito sa Pilipinas, sa Davao. Yun na lang po ang regalo niyo sa akin.
Oh. Okay. So dahil po dyan, Nay, yung karamdaman po ninyo sa sakit sa puso, kami na po nila Tatay Rani at Serbisyong Bayan at Wellness Pilipinas ang gagawa ng paraan para gamutin kayo hanggang gumaling.
Alam mo, ang nagre-rekomendasyon ako, baka kilala ninyo yun, yung Mocha Girls, si Mocha Uson.
Oh.
Close ko yung Tatay Digong yun, yung po nagpresenta sa akin na Si Tatay tulungan po ako.
Ah, totoo nga. Lala. Alam niya eh. So, totoo talaga yan. Kasi dati kay Mocha Uson na sila muna lalapit eh.
Yun po, yun po, yun.
Huwag ho kayo mag-alala, Tay, Nay.
Kaya totoo yan si nanay.
Naririnig po at napapanood po kayo ngayon.
Kay Mo, alam yung Mocha Uson eh.
Kami po ngayon ay gumagawa ng initiative. Committed po kami, tutulungan ka namin, ha? Eh, regalo po namin sa iyo yan at regalo namin kay Tatay Digong, yung handang tumulong at maglingkod kahit anong oras.
Yun na pa nga sabi ni Tatay Digong eh, hindi daw siya magtibong-tibong sa kaarawan niya. Mas gusto pa nga daw niya makikiyubilos mga bata masakit, yung nakakalbo na mga kanser. Gusto gusto daw niyang tulungan yun. Kaysa pupunta siya sa birthday niya, maghahanda ng birthday niya. Yun po ang sinabi niya.
O, totoo po yun, nakikita naman natin. Di po ba? Ginawa pa nga po niya yung bahay niya eh, para magiging gamutan para sa mga batang may cancer.
At saka yung pagkaano niya, yung pagmumura niya, putang na tarantado. Eh, ang expression lang po niyo, huwag niyo yung magbibigyan ng masamang kahulugan. Ganun lang talaga si Tatay Digong, mapagmura po, akala nila sila na minumura. Hindi naman nila sinasabi niya, putang ina mo! Wala naman sinabi ng ganun si Digong. Ang sinabi ng tao, putang ina. Ganun lang talaga siya. Pero matutulong nung nagpresidente siya ito lahat mga adik, wala. Wala, wala. Nagsisino ba lang? Nagsisino ba lang po?
May nakalusot na isang mura, binabawi na po namin.
Wala, wala po ako sakit sa puso ngayon, magaling na po ako.
Magaling na kayo! Ba, congratulations! Maraming salamat kay Tatay Digong. Ito pala si Nanay ay isa sa mga natulungan previously ng administration po ni Tatay Digong sa kanyang karamdaman.
Meron pa akong sasabihin.
May sasabihin ka ba? Go ahead.
Silang dalawa ni ano, sila ang tumulong sa akin, silang dalawa ni Bongo.
Bunggo. Okay.
Kaya totoo yan.
Silang dalawa po nahati-hati sila.
Kasi dati, si Mocha Uson in charge din siya sa ganyan eh.
Sa heart center po. Ang siya pang presidente. Tulungin talaga eh. Mapagmura lang po yun, pero expression lang po niyang iba, hindi nakakaintindi talaga.
Eh.
Expression lang talaga ni Tata Digong yun. Yung iba hindi nakita, akala na sila na minura, ano pa man lang.
Apo.
Ilabas na po ninyo! Maawa niyo kayo. Malapit na po ako.
Apo.
Bye-bye po. Sige na.
Oo.
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye! Maraming salamat po, Nay. Nay, dito muna po kayo sa likod at meron po tayong salo-salo mamaya dyan. Diyan ka muna, ha? Okay, narinig.
Meron pa akong sasalita sa inyo. Hinahanap ko po yung ano ko, yung diehard kong kaibigan. Hindi na po kami nagkikita. Yung po ang tumulong. Siya ang naggarantor kay Digong para ako sa ospital. Mocha, Mocha, nasaan ka na ngayon? Si Mocha Uson.
Ayaw si Mocha Uson.
Noon po, close po sila talaga ni Digong noon.
Oo. Opo, totoo yun.
Nagamot po ako doon sa hospital. Kaya
Masaksihan mo?
malaking tulong po talaga sa akin si Digong, Panginoon ko.
Kasi Mocha Uson eh, ako alam ko. Yung sinasabi niya, totoo lahat.
Kaya pwede sana kung pwede lang po.
Iregalo na lang po niya sa birthday ko sa September 23, 1948. Iba pala si Tatay Digong, yun na lang po ang regalo niya sa akin. Yung pagmumura po niya, expression lang po niya yun. Huwag niyong didibdibin yun kasi mahilig talaga mamura si Tatay Digong. Expression kung hindi nakakaintindi, akala minumura na sila. Pero nung nag-ano siya, siya pa nakaupo pagka-presidente, okay naman ang pagtakbo niya. Okay talaga. Lahat, talaga naman, talaga naman gusto, talaga naman, talaga naman. Eh, di na po, matanda na po sa Tatay Digong. Ngayon, pag inatake yung namatay sa ibang bansa, paano na? Mabuti na babalikin niyo yung sariling bahay, nakakakulambo pa siya doon sa Davao. Tapos sarap ng pagkain niya. Eh, kung doon, malungkot siya, ma-stress lang siya doon, ma-distress, mangangayayat siya lalo doon. Kaya ilabas na lang talaga niya, pauwi na ninyo, pahingayin na ninyo yung matanda. Kawawa naman. Kawawa talaga. Pang birthday na lang talaga ninyo sa akin sa September 23. Yun naman po, nakataon ng pizza ng pagka-hearing niya, pagka-huling hearing niya. Nakataon po sa birthday ko. Iregalo na lang po ninyo si Tatay Digong. Iuwi na po ninyo. Maraming maraming po salamat sa lahat. Salamat po.
Mahal na mahal ka namin. Ang pagbati po ng buong tropang ito sa pangunguna po ni Tatay Rannie Lubibeca, binabati po namin kayo ng happy, happy birthday. Sa kabila po ng mga pagsubok na inyong dinanas, sa kabila ng inyong paglilingkod na marangal sa ating mga kababayan, yan po ang isinukli sa inyo ng gobyernong ito. Subalit kami po ay nanindigan at hinahatid namin ang aming pagmamahal at suporta po sa inyo, Tatay Digong. Mahal na mahal po namin kayo. Kaya po ang isisigaw po ng bawat isa sa amin dito ay, bring him home! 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 We love you, Tatay Digong! God bless po! At nag-aantay po kami sa iyong pagdating sa ating inang bayan. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Yes.